Ito na po ang huling misa ko po sa inyo bilang inyo pong parochial vicar dito po sa parokya, dito po sa Pambansang Dambana at parokya ni Santa Ana. Sa mga
Puso mong
parokyano po natin, maraming maraming salamat po sa pagtanggap niyo po sa akin bilang inyo pong parochial vicar for 2 years. At pasensya na po sa mga pagkukulang ko bilang inyo pong katuwang na pari. Hayaan niyo po ang Diyos na ang pumuno ng mga pagkukulang nito. Kung kayo man po'y madadayo o mapupunta, mabibisita ng Santa Maria, ay chat nyo lang po ako.
puso
Ituturo ko kayo kung saan ang pinakamasarap na chicharonan po doon. Hindi ko kayo lilibre, pero kayo po maglilibre sa akin. So makita-kita po tayo sa mga susunod na araw. Kung madaanan nyo man po ako o madalaw man kayo po ng Santa Maria. Salamat po.
Magulap man sa lungkot, diwa mong mapag-imbot, kapiling mo akong laging naghihintay sa tanging tawag mo. Pag-ibig kong ito, isang pananabik sa puso ko, sa iyong pagbabalik sa piling kong puspos ng pagsuyo. Manahimik at makinig ka't maging
Ay nais ko po magpasalamat sa pamayanan po ng Pambansang Dambana at Parokya ni Santa Ana. Sa 2 taon ko pong pananatili po doon ay marami po akong natutunan. Nababaunin ko po dito sa Minor Basilica and Parish of La Purisima Concepcion. Nung nakalipas ng mga buwan, nung tinatanong ko po ang kura, Father Rodel, kung saan po ako malilipat, kasi due na po ako for transfer, ay wala pa rin siya alam. So nagdasal ako kay Apo Ana.
sa akin,
<clears throat> Sabi ko, "Lola, ikaw na po bahala. Kasi ay kung ano ba nang ipagkaloob mo,
aking galak.
Hindi naman makakatanggi. Kung saan ako mapupunta, nakalagay nga doon, La Purisima Concepcion of Santa Maria.
Lingid sa iyo aking pakikiloob, tuklasin mong totoo, tunay mong pagkatao, kapiling mo akong laging naghihintay sa tanging
Nagdasal ko kay Apo Ana, sabi ko, ayaw mo talaga akong pabayaan. Sabi ko, iba kumilos ang Diyos.
pag-ibig kong
Basta hayaan mong kumilos ang biyaya nito, hindi magkukulang, hindi pababayaan, hindi magmamaliw yung biyayang ibibigay sa iyo ng Diyos.
pananabik sa puso kong puspos ng pagsuyo, manahimik at makinig ka, maging akin muli. Kapiling mo akong laging naghihintay sa tanging tawag mo. Pag-ibig kong ito, isang pananabik sa puso ko,
Na mainit ang pagtanggap dito sa Santa Maria.
sa iyong pagbabalik sa piling kong puspos
Sapagkat <clears throat> naniniwala po ako sa isang nakagawian, kapag tapos na ang pista ng Santa Maria ng Pebrero, iinit na ang Bulacan. Kaya sa mga susunod na araw, masasaksiyan po natin iyon, pero hindi po yun ang kinasasabikan ko eh.
manahimik.
Ang kinasasabikan ko, mapaglingkuran muli, magpaglingkuran ang anak ni Apo Ana.